So yan ang mga kapaps. Medyo malawak-lawak na rin yung nalinis natin. At tataniman ko natin dito. Ayan. Yung ating nalinis kasi yung garden ko nandoon, no. Yung kalabasa ko at saka doon sa kabila. Andun yung kubo ko sa dulo. Ayan. So medyo malawak-lawak na rin yung nalinis natin. Kasi dito napakagrabe din talaga yung damo. Ayan oh. Hanggang doon yan sa taas mga kapaps. Ayan, linisin ko yan. Ayan. Talagang gapasin ko talaga to. Itong mga damo na to. Ayan, napakagubat yan. Ayan. So dito pa tayo sa baba. So ito pa lang yung nadamuhan ko. Ayan. So tiyaga-tiyaga lang mga kapaps. Ayan. So grabe na init. So alas 10 na. Pahinga na tayo. Uwi na tayo rin sa kubo at magsaing na. So ayan mga kapaps. Nalinis ko na. So pag nalaya ito, susunugin ko to. Pero matagal-tagal pa kasi hanggang doon pa oh. Lawak pa nan, hanggang taas pa nan. Ayan, talagang gubat. Pagtsatsagaan na naman natin itong linis. Kasi yung garden ko, gubat din yan eh. Oh, di malinis na ngayon. Ayan, yung kalabasa ko doon oh. Ayan, di malinis na rin. Ayan pa oh. Oh, gubat na gubat din yan. So tiyaga lang talaga mga kapaps. Pag dito tayo sa probinsya. So uwi tayo at magsaing. Ayan. So mamayang hapon na naman or bukas na naman ng umaga. So ayan pa lang. Konti-unti lang matatapos ko rin ito. At makapagtanim tayo. Kasi balak ko dito taniman ko ng saging mga kapaps. Ayan. Hanggang dyan yan sa taas. Grabing gubat. So bye bye mga kapaps. Uwi na tayo. Ayan, garden ko sa kabila. Ayan. Magsaing na. Pasok tayo dito sa aking garden. So ito yung pinto ko dito. Ayan. Yung ating lock. So dito na tayo sa garden ko. Ayan yung aking aray, kalabasa mga kapaps na tanim. 1 month and half na.
So doon tayo naglinis sa kabila. Doon sa damuhan, damuhan na yan. Uwi tayo. Ito yung aking kalabasa. At mayroon ng maliliit na bunga. Ayan. Laban lang sa init. Ito yung aking farm. Maliit na farm. Ayan, hanggang doon sa kabila yung kalabasa ko. Saka dito, saka yung papaya. Yan, marami na tayong tanim na papaya ngayon. Balik tayo sa kubo at magsaing na. Yung sitaw ko wala na. Patay na. Hindi muna tayo magtanim kasi grabe init. Hindi ko na kaya mangdilig. So yung alugbati natin, oh. Ayan, yung sitaw ko wala na. Papatay na. Ito may bulak na itong papaya ko na ito. Napakababa nito eh. Ayan oh. Ayan oh, may mga bulak na. Pero baba lang to. Hanggang paa ko lang ang taas nito. So ayan yung aking ampalaya. At mayroon tayong tanim na na ampalaya sa gitna ng sili. Kasi yung una ko wala na, patay na. Pinatay ko na. Tsaka hindi ko pa nalinis yung taas. Nagtanim na tayo sa baba. So 4 days na yan yung tanim ko na ampalaya. So yung sili ko wala nang bunga kasi ilang beses na ito hinarbisan. So namumulaklak na naman sila. At saka in-applyan ko sila ulit ng abono. Ayan, so tataba na naman ng ating sili. Ayan, habang di pa nabuhay yung ating ampalaya. Pag nabuhay na yan, tsaka ko na linisin to pag laya na laya na tong sa taas. So ayan o, ating sili. Ayan, marami pa po tayong sili. <coughs> Sinaglinis po ako doon sa kabila. So magsaing na tayo kasi tanghali na. Nabali kasi yung papaya ko. Kaya yung bunga nalaglag. Ayan, nabali yung sanga. So ayan, dito yan sa aking garden or sa aking farm. <laughs> So magsaing muna tayo mga kapaps. Ayan, kasi alas 10 na eh. So bye bye mga kapaps.